At ito nga, may nadaanan tayong bike shop dito sa may Quiapo, Manila. Pasukin natin at alamin natin yung mga price ng bike na yon dahil tapos na ang pandemic. Siguro may mura na rin mga bike na yon, di katulad ng kasagsagan, di ba? So ito, nakikita nyo, four thousand lang guys, alloy bike na, mechanical lang yung brake niya. And goods na goods na rin yan. Tapos ito, meron sila mga folding bike, nandyan na yung mga price. Ang ganda na rin ng mga folding bike nila dito guys, marami kayong pwedeng pagpilian. At yung mga price nandyan sa screen, kitang-kita nyo naman at nakikita nyo rin yung design. So medyo mura din yung iba, yung iba naman medyo mataas, depende siguro sa klase ng bike. Meron din sila mga scooter dito na saktong-sakto sa mga baby natin. So mura lang din yan, eight hundred plus lang yan. Tapos ito may mga marami pa sa baba. Merong malalaki, may mga maliliit. So pwedeng pwede sa mga bata talaga, oh, napakamura na din. So ayan, meron pa din sa baba yung mga tatlo ang gulong, pwedeng pwede eh, no? Mga scooter eh, one thousand lang yan, yung one thousand seven hundred. Tapos may mga maliliit sa baba na three wheels, ayan, ang price naman yan is eight hundred ninety-eight lang. Meron din mga mini bike dito para sa mga seven years old at eight years old, one thousand seven hundred fifty. Marami kayong pwede pagpilian guys, tas tatlo na yung gulong yan. Tapos dito, ayun, meron siyang may basket na nasa tawa four thousand lang yung price niyan. Meron din tayo nakita dito na may bike na may sidecar na. Ang presyo naman ito is four thousand one hundred ninety-eight. So pwede na kayong mag-angkas, oh, di ba mga bata, mga bagets, pwedeng pwede yan. Meron din sila dito mga alloy bike, yan, four thousand eight hundred na lang. Yan, mga naka-alloy na rin yan, alloy frame yan. Tapos meron din tayo nakita road bike dito guys, so napakaganda, oh. six thousand nine hundred lang, naka-road bike ka na. O di ba, medyo mura na rin talaga yung mga bike ngayon sa Quiapo. Tapos ito, meron pa mga B M X na two thousand seven hundred fifty lang, naparaming kulay na pwedeng pagpilian. Mga B M X yan guys ha, oh. Full brand new lahat, makikita nyo may mga plastic pa yan. So ang mga presyo ng bike dito sa Quiapo ay talaga nagmura na guys, kasi nga tapos na ang pandemic. So medyo bumaba na rin yung mga presyo nitong bike dito. Tapos may nakita tayo ditong cart and twenty-four thousand yung presyo nito. Alloy na yan, tapos yung brake niya is hydraulic na, naka one by na rin yan guys, so napaka-solid din, di ba? So mas maganda ang pupunta tayo ng personal para makita niyo yung mga details ng mga bike nila dito. At dito sa bike shop na to guys, gumagawa rin sila, may mga mekaniko rin sila dyan sa gilid, so di natin napakita. Pero grabe, napakarami nyo pwedeng pagpilian dito. At ito nga yung mga helmet na binibenta nila. Ayan, may mga price na rin dyan guys, mamimili na lang kayo kung ano yung trip nyo at kung anong brand yung gusto nyo. Ayan, may mga mura na din, so pili lang kayo dito guys. Matatagpuan nyo nga pala itong bike shop na to. Ayan, ito yung pinaka-landmark, yung simbahan ng Quiapo. So ayan, papakita ko sa inyo. Ayan, tas sa may kanan, meron dyan footbridge. Kung makikita nyo yung footbridge yan, sa mismo ilalim lang ng footbridge na yan, doon makikita nyo na yung store nila. Ang pangalan ay ayan, Fort Spalding Trading. So maraming salamat.